So yun guys, ito ulit ang inyong Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, meron ako gusto sanang i-share sa inyo para kapulutan nyo rin ng aral. Kasi ito yung uh, the other day, the other day or na, ano, two days ago, eh nagkaroon ng problema yung aking fish pond. Actually, nandito tayo ngayon sa ating fish pond. So yan, nandito tayo sa ating fish pond. I, uh, ang isi-share ko sa inyo ngayon, kasi nagkaroon ako ng fish kill. Although marami, matagal na rin ako nagpi-fish pond, ah, nagtitilapia. So anong nangyari, eh nagkaroon pa rin ako ng fish kill. Almost ano na, uh, five fingers o ano na, o tat, uh, apat na apat na piraso, isang kilo o limang piraso. So malalaki na rin yung uh, naging uh, uh, na fish kill ng aking tilapia. So ang i-share ko sa inyo, bakit nangyari ang uh, ganung fish kill. Sa, yan ang pag-usapan natin sa umagang ito. So guys, nandito tayo ngayon sa ating fish pond. Naulan, kaya nakakapote tayo, naka-outfit tayo ng kapote. So, dito tayo. So, ito yung na-fish kill ko na fish pond. Ito, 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 ito. Ito, nakita nyo, ma, so wala nang tubig, wala nang alaman. So, dito nangyari yung fish kill. So, uh, ang nangyari kasi ganito. Ah, uh, nagpalit kasi ako ng tubig. Nagpalit ako ng tubig ng aking uh, fish pond. Ito, ito, itong area na to. So, isi-share ko sa inyo, yung tubig kong una kong, uh, ang, dat, ang level talaga ng tubig ko, nakikita nyo ba yung guhit na yan? O, yan, yan. Wait, wait, yan, balik ko. So, yun guys, itong level ng tubig ko talaga na nilalagay ko. So, konti na lang sa uh, ating ano. So, ibig sabihin, from the bottom, so hanggang dito talaga ang tubig ko nung, uh, nung marami pa akong alaga. So, konti na lang para yan. So, during the time na nag-ano tayo, nagpalit ng tubig, ang nailagay ko na lang ng tubig, eh, nagmarka pa nga eh. Ay ano, hanggang dito. So, alam ko, ang tendency kasi, kaya ko nilagay dito ang level ng tubig. So, kasi nga, kita mo naman, mama, yung panahon, maulan. So, hindi ko ay na-anticipate na magkakaroon ng problema. Ang layo ng ano, agwat, oh. Ah, dito, ito, ito, yan. Ang layo ng agwat, no? So, dito ko siya nilagay yung level ng tubig. So, dapat dito siya kataas. So, hindi ko naman siya akalain na, syempre, umuulan. So, nagdadagdag ng tubig. Syempre, uh, biglang umaraw. In one day, biglang umaraw. Ay, ang level, level ng tubig ko, eh, dito. So, doon na nagkaroon ng fish kill. Ang ibig sabihin nun, uh, uminit yung tubig ng aking fish pond. Tapos, uh, syempre, bababa oxygen nun. So, pa, tendency nun, doon nagkaroon ng fish kill yung aking fish pond. So, learning lesson, uh, anytime na mangyari, huwag tayong maglalagay ng tubig na sa kalahati. So, i-maintain pa rin natin ang tubig natin sa taas pag nagpalit tayo ng tubig. So, yan. Ito, ito yung uh, aking ngayon, uh, ang gagawin ko ngayon. Maglilinis tayo ng ating fish pond para Uh, i-share ko sa inyo next week, may darating tayong bagong fingerlings ng tilapia. So ito na, uh, itong area na to kakargahan natin at pati yun kasi wala ding laman yun. So magkakarga din tayo ng uh, tilapia fingerlings dito sa area at saka yan. So pag-uusapan natin mamaya kung magkano ang kuha ko at uh, kung gaano kalaki yung ating fingerlings. Ang gagawin ko muna, maglilinis muna ako ng fish pond kasi next week darating na yung ating fingerlings. So yun guys, medyo malinis na ng konti, kaya lang uh, hindi pa natin na-flushing ng tubig. So kailangan pa natin uh, i-flush out ng tubig bago. Kasi walang kuryente ngayon. Pero nga, ewan ko, may ginagawa rin sa Miko. So yan, at saka ito, yung ating lalagyan ng bagong fingerlings na tilapia na o-orderin natin next week. So may parating na. Yan ang pag-usapan natin. So doon sa aking mga fish pond, so ang ilalagay ko lang muna doon. Kasi na, nasubukan ko ng marami, uh, naging crowded. So ang ilalagay natin sa each fish pond ko doon is five hundred lang. five hundred pieces, five hundred din sa kabila. So umorder ako ng uh, one thousand pieces for the, uh, yung dalawang fish pond. So uh, amounting, magkano presyo? So uh, tinukahan niya ako, uh, ang presyo bawat isa. Ang size nga pala yung in-order ko is size twelve. Naghahanap ako ng size ten. Ibig sabihin guys, kapag size, pinakamababang size, size ten, yun yung medyo malaki. Yung size uh, twenty-two at saka twenty-four, yung medyo maliit. So kalahati nung ano nun, pinakalaki. Kaya ang kinuha ko ngayon yung medyo malaki na yung size. Ang inoffer niya sa akin yung size twelve. So magkano ang presyo? Uh, ang presyo niya ang kinuha ko is uh, one pesos and fifty centavos. Nagtataka naman kayo bakit mahal.
Kasi guys, ang nangyari naman, uh, from, kasi sa, sa Calumpit, Bulacan ko uh, ang uh, magdi-deliver. From Calumpit, from Bulacan to Zambales. So, meron siyang ano, dinagdag sa akin na seven fifty. seven hundred fifty. So, nagka-amounting uh, magkano ang presyo? one fifty, one thousand five, bali two thousand. So, ang kagandahan nito guys, meron ang nagpasabay sa akin. So, ganun rin yung gawin nyo. Kapag uh, merong bibili order sa inyo, maghanap din kayo ng ano, mga kasabay. Kunwari, kailangan nyo ng uh, fingerlings tilapia. So, maghanap kayo sa mga kasamahan nyo nagtitilapia din at uh, sabayan nyo rin ng order para mapapamura o mapapa-discount uh, kayo sa pag-order kayo ng tilapia. So, umorder ako ng, uh, may nakasabay ako ng four thousand ng naging ano namin. three thousand yung in-order niya, so one thousand sa akin. So, umorder ako ng four thousand pieces. Nagka, nagkakahalaga siya ng six thousand seven hundred kasi seven fifty yung ano eh, uh, delivery charge eh. So, nagkaka, pagka kinumpute mo yung per pieces, umabot lang ako ng one pesos and sixty centavos each, kasama na lahat delivery. So, kasi uh, napakalayo kung magkukonsumo ka pa ng pamasahe o any kind of travel. So, ang pinili ko na lang yung magta-travel di siya dito. So, yun, nagka, nagkaroon ka ko ng uh, presyuhan na umabot ng one pesos and sixty-five centavos each. Kaya, uh, para sa akin, okay na from Bulacan to Zambales ang delivery. Delivery mismo dito sa ating fish farm. Kaya wala na tayong problemahin. Antay na lang natin tapos magbabayad tayo. So, ganun yung aking uh, ginawa. Para at least ready na yung dalawa nating fish farm sa ating order at nagka, nagkaroon pa tayo ng kasabay at na, nagkaroon pa tayo ng discount. So, yun ang nangyari guys. So, from fish kill, na fish kill tayo. Ngayon may panibago tayong fingerlings na alagaan sa ating fish farm. So, yun lang guys. Sana nakatulong itong video na to. Magpasabay kayo pagka kailangan nyo ng fingerlings para at least makakamura kayo sa pagdi-deliver. So, yun lang guys. Ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood. Bye-bye!